Red Yellow Face.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun, oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga Paps, nagbabalik nga tayo dito sa ating aviary para ipakita sa inyo yung mga pangmalakasan, no, na uso at hindi nalalaos mga Paps na ating mga alagang ibon. No? Sa mga nagtatanong kung saan ang ating location, sa Commonwealth Litex, Quezon City. Pwede ang umutang, of course. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Alright? At pwede makipag-swap. Pwede rin makipag-swap mga Paps. Mag-offer lang kayo. No, huwag kayo mahiya na mag-offer. No, dahil nga lagi kong sinasabi mga Paps na eto gusto to ni Don Ruaya. In-offer mo sa akin, hindi ko pala gusto. Tapos mamaya, iniisip mo na, ay hindi to magugustuhan ni Don Ruaya, wag na lang. Tapos yung tinry mo talaga pala, nagustuhan ko pala talaga, no? Ibig sabihin lang mga Paps, no, mag-offer lang kayo, huwag kayo mahihiya. Alright, no? So yala, let's go. At kung paano mag-avail, tinututukan ko ng camera yung mga ibon at kayo naman i-screenshot ko lang, tapos padala nyo lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-1364462 mga Paps, no? So yala, let's go. Yan mga Paps, oh. Opaline yellow face, possible dun fallow, at isang Opaline split yellow face, possible dun fallow. Napakaganda, grabe, oh. Ang linis pa, sable na sable, oh. Oh. Ganda, no? At ito naman ay pastel yellow face, possible dun fallow, at isang opa, possible yellow face, possible dun fallow. Ganda niyan mga Paps, grabe. Yan. Screenshot nyo na kung nagugustuhan nyo, send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-1364462 mga Paps. Yan, sobrang ganda niyan. Quality lahat mga Paps. Oh. Yan mga Paps, meron tayong pastel yellow face, possible dun fallow pa to, and Opa post yellow face, possible done. Meron din tayong back-to-back Opa yellow face, possible dun fallow. Isang solid at isang Ewing mga Paps. Matured and ready to breed na. Napakaganda niyan. Pwedeng pwede nyo na yan kuhain. Meron din tayong back-to-back yellow face, possible dun fallow. Ang gaganda, no? Isang Opa Visual Aqua.
Dun Fallow B1 mga paps, DNA hen. Baka trip nyo to, kunin nyo na. Presyong pamigay na, sobrang ganda nito. Etong pinakamalupit sa lahat, Opaline, Yellow Face, Dun Fallow, DNA Cock. No, malapit na to mag-mature, nasa 5 months. And pwede nyo na to isa lang mga paps, jackpot kayo dito. Ito rin, Opa Yellow Face, possible split Dun Fallow DNA Cock. Meron din tayong DNA hen.
Ito yung mga ating alagang ibon mga paps. No? Meron tayo mga Project Red Factor Pale Fallow dito mga paps. Yung iba dito ay Opaline na. No? Ayan mga paps, i-screenshot nyo lang ha. Meron tayong Pied, Par Blue, Pastel, White Bull, Green Ewing, Olive Green, Solid Green. Kompleto lahat yan mga paps. Ito lahat to, dugong Opa, Red Factor, Pale Fallow, Lutino. No, etong nakasabit na yan, yan. White Bull Opa yan, ang kapatid niyan mga paps ay Opa Lutino. Tapos Opa Lutino Red Factor din. Yan, yung nakasabit na yan, no? Ito, Pied Par, Pastel Par Blue, Green Opa Ewing, Olive Green. Yan. Lahat to matured na, ready to breed. Sobrang matured na to mga paps. No? Kaya kung gusto nyo, kunin nyo na mga paps to. Maganda to. White Bull Opa yan. Anong ibig sabihin ng white bull? Pula mata. Ay, ibig sabihin ng white bull, pula ulo, dilaw katawan, pero itim ang mata. Kasi kung magpupula ang mata niyan, yun ay visual Lutino o Opa Lutino. Alright? Ito naman mga paps, pangmalakasan talaga. Yellow face. Yan o. Alright? Yellow face. Possible Dun Fallow. Possible Opa. Ito, yung katabi niya ay Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow. So, ibig sabihin, may karga silang Dun Fallow mga paps. At ito ay visual Opa na. Ito, may kargang Opa. Kasi ito yung cock, ito yung hen. No? So yan, ganyan. Napakagandang yellow face mga paps. Alright? Yan. Kung nagugustuhan nyo, screenshot nyo lang. Then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me 0953-1364462 mga paps. Ayan. Sobrang stable niyan mga paps. Quality, matured na, and ready to breed. Ang ganda ng pagka-yellow face na ito. Oh. Yan, yung dilaw na yan, oh. Yellow face, kung sa mga nahirapan mag-ano niyan, mag-ID, madali lang. Dilaw yung ulo, dilaw din yung toka, hindi pula. Ayan, yellow face na yun mga paps. Alright? Ito na pangmalakasan. Ito, suffusion. No, yung may mga batik-batik na pula, parang Dalmatian. <laughs> Yan mga paps, oh.
So Fusion, dilute ang karga na ito mga paps. Matured and ready to breed. Ayan o, nabibreed to mga paps ha. Maganda yung mag-alaga na ganito. Collection mga paps. Masarap din sa mata. Ito yung mga red factor na hindi nagtuloy. Yan, pulang-pula yan mga paps oh. Tingnan nyo yung ano, yan, yung ilalim oh. Yung kanilang katawan oh. Tingnan nyo, yan oh. May batik-batik. Ito, ang ganda nito. Sobra. Umaapoy na yung katawan niya mga paps. Ayun oh. Pulang-pula oh. Kung gusto niyo ng ganito, maganda to kasi parang collectible items ito mga paps. Ito lalo na to, parang Sun Conure na oh. Alam niyo Sun Conure? Yung medium bird, parang ito yun mga paps. Yung gawin nyo lang, pag nagustuhan nyo, you can text or call me 0953-136-4462. Message mo sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan. Ang ganda ng ilalim ng katawan niya. Tingnan nyo, ayun oh. May batik-batik oh. No? Yan. Dilute yan mga paps. Dilute sa fusion. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood. At kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ang location natin ay sa Commonwealth PITX, Quezon City. Pwede ang umutang, pwedeng pwede ang umutang. Pwede makipag-swap, mag-offer lang kayo, huwag kayo mahihiya mga paps. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Stay safe and God bless you.